Embutido. May libreng ano. Inagan natin ang inagan natin. Sapsap. Paano may bayad na?
Thank you.
Thank you. <laughs> Embutido yung panggabihan natin, mga KaNoypi. Try natin kung masarap.
Nila expression na yan.
<laughs> May libreng sapsap, mga KaNoypi, ano? Pwede na to. What's up, mga KaNoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si KaNoypi for another video. Araw pala ng Huwebes, mga KaNoypi. Mamamasada na naman tayo at pinapainit ko na yung makina ni Mia. Bali, winasingan ko rin kanina, mga KaNoypi. Kaya ano, tinanghali na tayo na ano, na makalabas. Ayan. Malinis na malinis na yan, mga KaNoypi. Bali, may pupuntahan tayong lugar, mga KaNoypi, dito sa Mabanugbog. At nakisuyo sa akin si Sir Lidron na ano, na i-picture ko daw yung ano, gusto niyang bilhin na sasakyan. Bali, bibidyohan ko lang, mga KaNoypi, at isisend ko sa kanya. So, samahan niyo muna ako na pumunta dyan sa Mabanugbog para mabidyo yung sasakyan na bibili niya. Okay? Tapos, mamamasada na tayo mamaya. Tara, mga KaNoypi. Mainit na rin yung makina ni Mia. So, papunta na tayo ng Mabanugbog. Ayan. Shout out sa inyo, Sir Ledron, ng nasa ibang bansa. Nakalimutan ko na kung nasang ibang bansa siya. At samahan niyo ako ngayon. Okay, mga KaNoypi. Sana makarami tayo ngayong araw na to na mapasadahan. Welcome to Mabanugbog. Ayan kuya, yung ano, yung makina niya. Ayos mga KaNoypi, natapos na natin na videohan. Sige ante. Sige sir.
So, ayos na. Yung pinasuyo sa akin ni Sir Ledron na i-video yung sasakyan na yon. Ngayon, labas na tayo at mamamasada na tayo. Alright. Ayan, nandito na tayo sa EGL mga KaNoypi. Hanap pa lang tayo ng binamano natin. Oh, may tatlo pa nasa harapan natin. Ayan mga KaNoypi. May pasahero daw dito eh. May binamano na tayo. Ayan, yung mag-ina pala. Ayan tayo.
Munisipyo.
Munisipyo. Thank you, ante. Ayan, nagbigay naman ng 60 si ante, mga KaNoypi. Ayan, pangalawang pasahero natin, mga KaNoypi. Tayo lang tayo.
Kay AB, magbayad kami 60.
Sige.
EBE.
Saan kayo, antay?
Ang baryayan, tay. Thank you. Ayan, mga kanoypi. Nahatid na natin yung pasaheros natin dito sa may ABE, katapat niya. Kingdom Hall. Kumita naman tayo dyan ng 60 pesos, mga kanoypi. Alright. Ayan, mga kanoypi. Uwi muna tayo at mag-aalmusal muna ako. Gutom na ako. Yan, bumili ako ng pagkain ng pusa. Sampagita at ulam namin pananghalian. Bumili na ako ng lutong ulam, mga kanoypi. Tapos na tayong nagpakain sa aking mga alagang manok. Tapos na rin akong nag-almusal. Lalabas na naman tayo. Ayan. Grabe. Uwis na naman. <laughs> Ayan. Sana makarami tayo ngayong araw. Araw ng Huwebes, mga kanoypi. Ayan, mga kanoypi, nandito tayo ngayon sa EGL. Hanap tayo ng pasahero dito.
Yan, ti motor ko. Kabit ko dyan ti motor ko. Ay, bag, Barbaro.
Uy.
Ay, ito, ti motor ko.
Ayos.
Ay, thank you, ah.
Ah. Patay tayo ng pasahero dito, mga kanoypi. Eh ba? Ha?
Pwede mo.
Ano?
Saka, magkano po doon? Sa bus stop.
Dakar kayo?
Sa Block 6 yung gamit ko.
Saan bibigay mo doon, boss?
Kayo, boss. Ngayon lang ako
Tara, punta muna tayo doon, ah. Tingnan mo.
Block 6, Block 3.
May sticker? May sticker?
Sticker.
<laughs> Thank you.
Panala niyo, sir.
Sir?
Panala niyo.
Duwa kayo, sir?
Ha?
Duwa kayo?
Ay, sakay ka. Pagkan, takortam. Paglugar naman.
Ito'y. Patidak din ti ko. Si Bimol. Patidak di si Bimol.
Ah, sige.
Madam. Tan, tan, tan.
Magkano sa akin, boss?
30 lang, boss.
Ha?
30 lang.
Yan, boss, okay na, boss.
Thank you, thank you. Ayan mga kanoypi, yung pasahero natin galing ano, EGL. Kumita tayo doon ng 50 pesos. Tapos yung isang na pick up natin, kumita tayo doon ng 20 pesos mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, parada tayo dito sa paradahan. Walang pasahero dyan sa baryo. Matumal talaga mga kanoypi. Ano lang. Buti na lang may pasaheros na tayo mga kanoypi. Kakabiyahe na tayo.
Thank you now. Ayan mga kanoypi, kumita tayo doon ng 50 pesos. Balik tayo ng bayan. Tay kayo, tay. Paili kayo. Paili kayo, tay.
Magkano ba yun?
10.
Magkano?
20 lang. Ito na, tay. Ayan, nandito na tayo, mga kanoypi.
Hindi naman ito.
Yan sa biyahe. Uy.
Kaya hanggang pa.
Awan.
Ano pasada di pa
Puting na, puting.
40. 40 garo.
Ali, 40.
Ay, 40.
Tayo garod.
Binata si Kabuti ko, di si Kabuti. Si Kabuti nagi ko, di tabukar ko si ka. Ay. Supay ah. Supay. Ante, hanga siya ako na.
Uy. <laughs>
Supay.
Ito 50.
Ah, dali alam na sige na. At alang may isa.
Ano, tay? Thank you.
One. Pero ante Barley, paano mo alaon? Bigata pa yun na, bigata pa yun na sa. Ay, alang ante Barley. Ako pa.
Ayan, mga kanoypi. Kumita tayo ng 50 dyan. Dito sa Dilan Paurido. Kala ko nang kayasan na eh. Kakain na sana ako ng pananghalian eh. Anong oras na, mga kanoypi? Mag-aalas 2 na. SM. Thank you, madam. Ayan, kumita pa tayo ng 50 pesos, mga kanoypi. Ayan, mga kanoypi, kakatapos ko lang kumain. Pero lalabas na naman tayo. Para makahabol sa pasada. Ayan, may pasahero tayo. SM. Ay, luwang sa. Luwang ngayon.
Ay, I don't know.
<laughs> Okay. Ay, ano pa? Oh.
Mabalin dua kami to?
Wen, mabalin.
Dua kay ta?
Para nyo, madam? Diyan banda, jay.
Sa may
Ah.
Magkano yung pamasahe isa?
Lo, ha?
15, pinamasahe namin doon kanina.
Sige. Thank you. So, kumita pa tayo dyan ng 60 pesos, mga kanoypi. Malapit lang naman eh. Okay na yun, di ba? 15 isa. Ayo, inumin niya.
Di magbayad ka. Ay.
50 na lang, ano?
Magkano?
50 na lang. Thank you. Ayan, mga kanoypi, kumita pa tayo doon ng 50. Nakuha ko lang dyan sa may highway. Nagpahatid dito sa ano, sa Camanang Riverside.
Ayan mga kanoypi, punong-puno yung mga tricycle dito sa paradahan. Pila na rin tayo dito. Nung oras na.
Kuya, sa may barangay wala ako.
Ah, sige madam.
Sabi po ng car wash.
Sige tatay. Thank you. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng 50 pesos. So punta tayo ngayon sa ano, sa may Eurotex at sunduin natin si Giselle ulit doon. Ayan mga kanoypi, nandito tayo ngayon sa Eurotex.
Ay, wala si Giselle!
Wala.
Si Giselle po. Tawang-tawa si Dad.
Awas na ba yan?
Ay! Oo, kasya ko! Ma'am Riz, dapat
Dandahan ka lang, baka ma-flat.
<laughs>
Dandahan lang, baka ma-flat.
Kasya.
Ayun, gumaan din.
Di ba nagmamarites pa kasi kami eh? Dito tuloy bukas, Ma'am Res. Thank you, Ilang taon na yun?
Thank you.
Alaga mo? Ilang taon? 3 years old lang.
Thank you.
Thank you. Thank you. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng 110 sa pasaheros nating apat. Yung tatlo nagbigay ng tag 20. Si Giselle nagbigay ng 50. Ayan. Mga kanoypi, parada tayo. Last trip na siguro to mga kanoypi. Yung parada natin dito sa bayan. Ayan, pila tayo. Embutido. May libreng ano.
Ni sa tayo bagana. Pero sumaro no, sikat isuna mo tayo.
Inagan natin ang inagan natin.
Mayat.
Sapsap. Paano may bayad na?
Tanga gasuplo. Thank you.
Thank you. <laughs> Embutido yung panggabihan natin mga kanoypi. Try natin kung masarap.
Nila expression na yan.
<laughs> May libreng sapsap mga kanoypi, ano. Pwede na to. Almusal na lang yung ano, yung kulang. Yan, lagay muna natin dito kay Mia. Kailan tayo?
Sa ano kuya? Sa dito sa compound, sa may tulay?
Di ka banda?
Sa may tulay po. Yung sa may tulay po, sa may KNY building lang. Yung kay Karen Sir.
Ayo. Thank you.
Thank you. Ayan, mga kanoypi, garahe na tayo. Mag-aalas 6 na ng gabi na. Pero maliwanag pa rin. <laughs> Ayan, mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. At nakagarahe na rin si Mia. So, bumili tayo ng pandesal. Ayan, yung embutido na may free. Sapsap ata yan, mga kanoypi. So, yung almusal, bili na lang ako dito sa paninda ni Misis, mga kanoypi. Siguro pansit canton na lang yung ulam namin bukas ng umaga. Ayan. <laughs> So, salamat na naman sa pagsama sa aking pasada vlog content ngayong araw. At maraming maraming salamat sa inyong lahat na mga sumusuporta sa aking video na ginagawa araw-araw, mga kanoypi. Thank you, thank you so much. Sana huwag kayong magsawa na manood at sa ginagawa nyong no skip ads. Thank you again, mga kanoypi. Kita-kita naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.